Yo, what's up mga kamarix? So, ang date natin ngayon ay July 1, 2024. Ang oras naman natin ngayon ay 10:45 na ng gabi. So, magkukwentuhan lang tayo, ano? Ikukwento ko lang sa inyo kung paano tayo na-scam noong year 2020 kay Miriam Londonio na nakatira, no? Pinanganak sa may Samar at doon na yata tumira to sa may Rodriguez Rizal. So, ikikwento ko lang sa inyo, no, kung paano nangyari. So, manood muna kayo, no? Focus muna kayo, huwag muna kayo lumipat. Panoorin niyo yung video na ito para magkaroon kayo ng idea na maiwasan yung may scam tayo. So, ganito yon ang nangyari. Si Miriam Londonio ay hindi yan ang ginamit niya na Facebook account, kundi Ashley Disma. Ito po yung Facebook account niya. Ayan. So, ito yung mga picture na pinopost niya. Ito. So, yung iba hindi natin naiisip na ano, pero sa mga post niya, bago natin makilala siya, ay makikita natin na nag-ano siya, yung tumutulong siya sa mga frontliners. Kumbaga, nagbibigay siya ng mga ayuda, mga pagkain. Lagi siya nagbibigay, no? Ang pagkain, merienda. Kaya natuwa tayo sa kanya kasi matulungin nga. Yun ang nakita natin sa kanya nung nagpo-post siya sa kanyang Facebook na ang pangalan niya ay Ashley Disma at ito po yun. Ayan. So ngayon ay ina-add natin siya, tapos si message tayo sa kanya at tapos nag-reply naman. At ayun, nagkagaanan ng loob. Tapos nagpo-post din siya ng iba-ibang klase ng mga sasakyan, mga magagarang sasakyan. Tapos nagbibigay pa siya ng ayuda sa mga frontliners kasi pandemic nga nung time na yon. So may naipon naman ako na pera sa work ko, kaya sinabi ko sa kanya na paano mo napalago yung pera mo, paano ka yumaman, paano ka nakabili ng mga magagarang sasakyan, ng bahay, na ano ba yung business mo, sabi ko gano'n sa kanya. So sinabi niya na nag-export raw siya ng dried pusit, no, na nabibili lang raw niya ng 900 ba yun, tapos binibenta niya ng May, ano, 2,000 ba yun sa ibang bansa? Basta ano, hindi ko na nakuha na, nakalimutan ko na yung mga details ano kasi medyo matagal na. So kinikwento ko lang sa inyo kung paano nangyari ano. Tapos yun nga, sinasabi niya na ano, na doon raw siya yumaman. Kaya sinabi niya sa akin na ano, na mag-invest na raw ako. Sabi ko, sige, tatry ko muna. Mag-umpisa muna ako sa 15,000 kasi may pera naman akong ano, naipon ano. So nag-umpisa ko sa 15,000. Sabi niya, hindi raw siya makapag-share sa akin kasi nga yung pera raw niya ay nasa probinsya, nasa Samar. So hindi raw siya makapag-share sa akin ng pera. Kaya yun, yung 15,000 ko ay yun lang muna ang ano, yung ibibili ng tuyo para pang ano, pang export. So nung ano pinilit niya ako na sige maghulog ka na ng pera. Tapos sabi ko, kanino ko ihulog, sa pangalan mo? Tapos sabi niya, hindi. Itong pangalan, yun nga binigay sa akin yung Miriam Londonio. Yung pala laging tumatawag sa atin at ito yung number niya. Ayan. Yung pala yung tumatawag niya, tumatawag siya lagi at saka yung doon raw ihulog natin yung pera kay Miriam Londonio. Yun pala yung totoong pangalan niya. Yun pala ang totoong pangalan niya na Miriam Londonio. Kumbaga yung Ashley Disma ay parang ninakaw lang niya na picture. So hindi talaga totoo siya na ano, Ashley Disma. So Miriam Londonio pala. So nagtiwala talaga ako no. Nahulog ko yung pera. Nung nahulog ko yung 15,000, kinabukasan din o kinagabihan, sabi niya, magdagdag ka pa, maghulog ka ulit. Tapos 15,000 lang yung ano, yung pera na meron ako. Kaya nag-isip na ako kagad. Sabi ko, bakit maghulog ka agad? Kakahulog ko lang eh. Kaya tapos si testing lang naman muna yun kung talagang ano, kung legit ba yung negosyo niya. So sabi ko, parang bakit kailangan no, maghulog ka agad? Yun nga, sabi niya na yung pera raw niya at saka yung ATM niya nasa probinsya raw, hindi raw siya makauwi kasi nga pandemic noong time na yon, lockdown, kaya hindi siya makakilos ano. So nag-isip ako noon, tapos hanggang sa ano, nagkapalitan kami, nagkasagutan kami dalawa sa message. Kaya ang ginawa ay binablock tayo. So alam na na na-scam tayo.
So nung na-scam tayo ay pumunta kagad ako doon sa may sa Palawan kasi doon ko naihulog yung pera na 15,000. Ito po yung halaga niya. Ayan. Tapos nung pumunta tayo diyan, pumunta na rin ako sa UN sa may cybercrime unit. At ina-assist naman tayo doon ni Inspector Ali Valenzuela ba yun? Yun yung pulis na nag-assist sa atin na mapaila ng kaso si Miriam Londoño na gumagamit ng account ni Ashley Disma, no? Parang fake account. So ngayon, ito yung katibayan na na sinamahan pa niya ako doon sa may Manila City Hall. Tapos ito, ang kapal-kapal lang ng ikakaso namin. Ito yung folder niyo, napakadami yung mga papel na ipapasa namin doon sa may abogado. So sinamahan tayo, guys. Tapos inantay lang natin ng mga 2 weeks yata yun. Ayun, nakatanggap natin ng sulat. At ang nangyari ay dismiss. So ano na yun ha, scam na yan. Tapos yung pa nangyari, isang ano lang, wala man lang sagutan, no? Dismiss kaagad. Kaya sumama yung loob ko kasi biruin mo, tagayuin pa yung sumama sa atin na na pulis sa cybercrime, tapos si dinismiss kaagad ng judge. So para bang sinasabi doon na sige, donate mo na lang yan sa doon sa tao na yun kasi nangangailangan ng pera. Parang gano'n na nangyari. So hindi naman pwedeng mag-decide siya, kaya nga tayo nagkakaso kasi gusto natin mabawi yung pera, tapos ganun lang ang mangyayari na na i-dismiss niya kagad. So ganun ang nangyari na instead na ipapano ko sana, mabawi ko sana yung pera ko, matubuan, o kung hindi mo siya makapagbigay, may mapakulong ko man lang sana para makabawi tayo. Wala, na-quit lang yung 15,000. Walang kwenta talaga yung public attorney. Kaya mas maganda talaga kung mag-provide ka ng sariling abogado. Yun nga lang, magagastusan ka rin. Tapos hindi natin alam kung ano mangyari sa ikakaso natin. So yung na tayo, na scam tayo, positive, no, na may balik yung pera. Ang problema nga lang, Kailangan natin mag-provide ng abogado kasi nga sa public attorney, wala ka talagang maasahan. 100% wala kang maasahan. Alam mo kung bakit? Kasi katatapos ko lang mag-ano ngayon, kaso rin nung na-disgrasya tayo sa motor. Wala rin na nangyari. Hindi rin na ganun, hindi rin nagkasagutan ng mga papel ko ng mga kung mga katwiran sa kabila sa katwiran ko, wala na. Isang tira lang. Pagpasa ng mga ebidensya natin, binasa ng judge. Tapos dinismiss kaagad. Pwede ba 'yun? Dismiss kaagad. Eh, hindi na maganda yung nagiging resulta sa atin. Nabakalan tayo tapos dismiss. Ibang klase, di ba? So, lesson learned. Wala ka talagang maasahan sa public attorney. Wala kang maasahan. 100% wala kang maasahan. So, kailangan talaga mag-provide ka ng sarili mong abogado. Kung wala ka pang abogado, ay huwag ka nang magkaso. Huwag ka nang magkaso. Tapos, para maiwasan na magkaroon ka ng complaint, kasi parang anong nangyari kasi, parang tinatamad sila. Parang istorbo yung complaint natin. Kaya tinatapos sila kaagad. Parang dagdag trabaho para sa kanila. Kaya ako, may natutunan ako sa nangyari. Nakatatlong ano na ako dyan eh. Nakatatlong kaso na ako dyan. Dyan sa may Manila City Hall. Walang nangyayari. Tatlong kaso na. Walang nangyayari talaga. So yung unang kaso, yung unang kinaso ko, yung sa Dolly, may conversation pa yun. Doon yun sa may bandang Quezon City. So meron pa kaming nagkaroon pa kami ng conversation doon sa kinasuhan ko ng mga ilang beses yun, mga 4 na beses yata. Pero itong pangalawang kaso ko sa pangatlo, dismiss kaagad. Nakakadismaya kasi gumastos tayo. Tapos naglabas rin tayo ng pera. Tapos naglaan rin tayo ng oras. Parehong nasayang yun. Walang kwenta. Nakakadismaya talaga. Ako nalulungkot ako. Nandun yung inaantay ko na sulat na tungkol sa kinaso natin nang nadisgrasya tayo. Kasi kung tutusin, lamang tayo eh. Lamang. Biruin mo, 4 lanes, nasa 4 lanes tayo kasi ano yun eh, San Marcelino Street. Tapos yung tumawid na taxi, nasa 2 lanes siya. Ibig sabihin ay nasa right of way tayo. Tapos yung taxi ay nasa 2 lanes, biglang tumawid. Ibig sabihin, hindi naman ano yun eh, matatawag na na basta-basta lang tumawid ng mabilis. Parang binablock yung dinadaanan natin. Yun ang nangyari sa atin, sumalpok tayo.
So, tiway lang yun. Kasi makikita natin sa sulat doon sa na-receive natin na mayroon pa siyang ID na kumuha siya ng ID ng PWD. Eh bakit siya tinanggap ng ano ng pagka taxi driver kung PWD pala siya? Kung patay na yung kalahating katawan niya. So parang nangyari, parang nandadamay lang siya. So yun. Lesson learned natin na para hindi tayo gumamit ng abogado ay dapat mag-ingat tayo sa ano, mag-ingat tayo. So unang-una itong sa ano yung na-scam tayo, ano. So mag-ingat tayo na hindi tayo ma-scam, huwag na tayong kumagat din sa mga ano, sa mga business business na yan kasi hindi natin alam na pinapaikot lang pala tayo, no? Kailangan kilalanin natin maigi. Yung babae na yun, laging tumatawag sa akin, ito yung contact number niya. Tapos marinig ko pa na ano, na mga tilaok ng manok, siguro nag-alaga sila ng manok o sa bungero siguro yung mga kasama niya sa bahay, kaya may marami silang mga manok na alaga. Kaya pinuntahan ko yun sa Rodriguez Rizal. Yun pala, ang ginawa ay yung bahay nila, napuntahan natin yun, ano? Pinuntahan ng barangay, yung bahay niya ay binenta niya. Kasi ano, parang uwi yata ng probinsya o ano yung dahilan niya. Tapos binenta niya. Tapos yung nakabili, doon niya nalaman na sa Pag-ibig pala. Kumbaga hindi pala sa kanya. Parang nangungupahan. Tangla yata. So, ayun, nakachat natin yung kapitbahay niya na nautangan rin niya ng 10,000 kaya mayroon tayong kunting info tungkol sa kanya. Tapos yung anak niya nag-aral sa Ynares. Hindi ko alam, ito yung ano, yung picture oh, kasi pinuntahan ko eh. Ayan, ito yung picture niya, ayan, ito. Pero hindi tayo nakapag-video doon kasi nalubat na yung cellphone natin. Ito yung panganay niya dyan nag-aral. So, ano na, umalis rin tayo kagad, hindi natin nahanap yung location talaga niya kasi alam ko nangupahan siya dyan sa Rodriguez Rizal. Grabe yung nangyari sa atin, no? Year, ano yun? 2020. So, na-quits lang yung ano na yun, yung pera na yun kasi di-dismiss nga yung kaso. Sabi ko talaga na walang pakinabang eh. Maganda talaga kung kukuha ka ng sarili mong abogado. Ang problema nga lang kung ganun lang, kaliit lang din yung kukunin, ano, yung pera mo, 15,000, tapos kukuha ka ng abogado, baka mas malaki pa yung ibabayad mo sa abogado kaysa kikitain mo dun sa ano, yung mabawi mo yung pera mo. Kaya ano talaga, wala talagang silbi, walang saysay yung nangyari.
Yun lang. Sa dapat susunod para maiwasan yung scam ay huwag na tayong kumagat sa mga negosyo na yan para hindi na maulit yung pangyayari. Kasi talo ka na sa na-scam ka na, matatalo ka pa sa ikakaso mo. Kaya wala talaga silbi. So yun lang guys. Thanks for watching. Bye bye. You!